Sige na, bilisan nyo nang kumain. At sa amin na yung matitira. <laughs> Atin po nang bigyang pagpupugay ang ating kwan. Munting salo-salo ngayong gabing ito.
Thank you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Panginoon, sa gabing ito, ito po ay kaarawan, Panginoon, ng dalawang magagandang dilag na ito, Panginoon. Nilalapit ko po, Ama, ang buhay nila sa iyo, Panginoon, na isang handog na buhay, Panginoon. O, dalangin po namin, Ama, na bigyan mo po sila ng mahabang buhay, Panginoon.
Ayan po yung dalawang nakapula ang may birthday.
At ingatan mo po sila sa lahat ng gawa ng kaaway, Panginoon, at maging kaibig-ibig sila sa kapwa nila, Ama. Salamat, Panginoon, at ang mga pagkain na rito, Panginoon, ito po magsilbing kalakasan sa aming kalusugan, Ama. At mapag, uh, makipag-share po kami sa kanilang kasayahan sa gabi ito.
Ayan si Junie.
Salamat, Panginoon. Ang kaluguran po ay binabalik namin sa pangalan ni Kristo Jesus.
Seryoso.
Amen.
Ayan. Eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Magsipasok po kayong mga nandyan sa terrace dahil sisimulan na ang celebration.
One more. One more, one more. One more happy birthday. Nauli kami. One, two, three. Happy birthday to you.